nagbuyod o gwa na ikinabuhi ang usa ka lalaki nga manindahay og manok human kini nga gipusil sa Maydalan F. Eframos Barangay Santa Cruz ning Dakbayan sa Subbo pasado alas 11 kaganihan ganiha nga buntag Pebrero 27 ning kasamtangan nga tuiga giila ang biktima nga si uh, Jake Mark Dungog hamtong ang pangilaron. nga taga 3 de Abril Barangay Labangon usa ka fried chicken vendor kinsang gipusil samtang namaligya Matod sa mga saksi ang sospek na sakay sa kolor puwa nga Honda Beat ng motorsiklo ni Dool Kang Dungog o gipang kung pila ang preso sa manok. Human nga makadawat og tubag, kalit nga giposil sa sospek si Dungog Kausa o napamiikyasa sakay sa nagpaabot ng motorsiklo. Base sa pakisusi sa Bomo News Team sa Dapita, ilahang gihulagway nga nagsulub ang sospek o itong nga panapton <coughs> na nagtap-tap sa ilang naong o namatikdan matikdan nga ang ganman daw casual nga nangutana sa preso sa so, wapa na musil. Naigo sa luyo nga bahin sa lawas ang biktima kinsa nga nakalagan pa. Gikan sa iyahang food cart, apa na hagba usab kini dayon. Ang manghod sa biktima mi butyag, nga walay kontra ang iyang maguwang gani matag-adlaw kung maninda kini kuyog gayod siya. Naatlan lang ato sa mga insidente, wa siya kuyog sa iyahang igsuon sa pikas bahin na gisaysay usab sa amahan sa biktima na si Edwin Dungog na ang kaipon sa iyang anak adunay uyab-uyab kinsa nga laing lalaki nga posibleng mao'y hinungdan sa kamatayon sa iyang anak kini nahimong hinungdan sa panag-away sa iyang anak o kaipon human masapan nga aduna kini laing ka tek nga lalaki Iya nggak sawan ya, kayak buaya biasa. na kalau mau nasi sila tuh Ah, mau sih buaya, buaya. Kalau nak buaya, kalau nak nama yang nak nama Ni kasamtangan ng Abiliana Police Station. Padahin pa silang imbestigasyon o ng hipos o impormasyon. Lakip na ang security camera footage aron mailhan ang mga suspect.